Guys, dito update sa tindahan. Advance booking to ng mga condensed jersey. In-advance ko na rin ngayon para sa preparation na rin ito ngayong Pasko, ngayong mga holidays. twenty boxes na in-order ko ngayon. Yan, puro condensed. Kanina mga spaghetti at saka mga fruit cocktails yung in-order ko. Kasi kung sa Pasko pa tayo order, mga one week before, two weeks before, wala na, wala na tayo stocks na makukuha. Kaya ayan, uh, nag-advance na ako. November pa lang yung iba, na-advance ko na ng booking. Punta nga pala tayo dito sa kabila, kabilang tindahan, yung update dito. Siyempre, alam niyo naman na nag-extend ako ng tindahan dahil nakuha ko rin yung katabi namin tindahan pagkatapos ng kontrata nila. Ito, pinapaayos ko pa. Pero di pa pwede ilagay yung ibang mga stocks. Lalagay ko na sana ibang mga stocks dyan sa kabila. Ito, mga delata. Ito na yung update. Yan yung update ngayon sa pinapagawa ko. Hindi pa tapos. Ayan siya. Ginagawa pa rin. Siguro mga ano pa, one week. Uh, tapos na to. Mga gilid. Yan. Tapos itong harap, uh, papaayos din to. Iibahin din to. Yung sira niya. Siyempre wala na yung mga ano na, sira na rin. So itong mga in-order ko ng mga condense, mga kaong, advanced booking lahat yan. Dahil yung, yung kaong, meron na ako mga na-order, mga siguro mga ten boxes na yung in-advance ko, pati yung nata, yung mga panggamit sa Pasko at saka New Year. Inuna ko talaga itong mga to kasi syempre pagka December na tayo order, wala na. Wala na akong makukuha na stocks. Kaya isa yan sa mga tip ko sa inyo pagka magsisimula kayo ng ganitong uh, tindahan, sari-sari store or grocery store, bigasan, uh, mag-advance kayo ng pag-book. Isa yan sa mga sekreto. Kasi advantage mo doon pagka advance ka nag-book, sila, pag pag order sila yung mga maliliit na tindahan or yung mga tindahan pagka first week ng December or doon pa sila order, kulang na talaga yung makukuha nila ng mga stocks. Kulang-kulang na yan. Yung iba hindi na talaga makaka-order. Kaya mas lamang ka, advantage mo yon pagka meron kang stocks palagi. Siyempre, the more na meron kang stocks, the more na marami kang kikitain, the more na marami kang benta, marami kang tutubuin. Importante yan, kahit sa mga drinks, bigas, ganun din yung ginagawa namin. Nag-a-advance kami ng mga booking.
Para pagdating ng December, New Year, meron pa rin kami mga stocks. Mga spaghetti. Yung wala ko, mga kanton, wala pa. Mga drinks, uh, nag-advance na rin ako. Pati yan, yung mga soft drinks, mawawala yan tuwing mga holiday. Pag season nila, nawawala yan yung mga stocks niyan. Kaya, kung gusto mo na may stocks ka, may paninda ka, pero syempre, ang problema niyan kung wala ka rin puhunan. Unang-una dapat may extra time puhunan. Kasi itong mga to, mabebenta to pagka ano na, December na, New Year. Doon mo lang siya mabebenta. Ngayon, hindi pa to. Hindi mo pa talaga siya mabebenta. Kaya yung pera mo, yung puhunan mo, natutulog pa. Kumbaga, nasa bodega mo pala, nasa paninda mo pa lahat yung puhunan mo. Doon ka pa kikita, doon ka pa tutubo pagka naibenta mo na itong mga to. Pero ngayong December, marami kasing mga occasions. Start mga first week, marami ng mga par- Christmas party, marami ng mga handaan dyan. Kaya marami na, start na, na namimili iba. Yung iba, advance talaga sila namimili ng mga panghanda nila. Para pagdating ng Christmas, bagong taon, meron na silang mga stocks. Ganun din sa mga cheese. Kanina, andito yung ahente ng cheese. Nag-booking na rin ako sa kanya. Nag-advance na rin ako ng order. Kasi, yan talaga yung problema. Nasubukan na namin yan nung nagsisimula pa lang kami ng misis ko sa ganitong tindahan. Uh, namili kami noon, ano na, uh, one week before ng Pasko. Halos wala ng stocks. Talagang nag-aagawan na yung mga may-ari ng tindahan. Yung iba, talagang nagagalit, naiinis. Kasi nga walang maibigay yung mga supplier. Sasabihin pa ng iba, uh, ay namimili ito ng ano, ng tindahan na binibigyan. Pero hindi ganon. Yung iba talaga nag-a-advance na talaga. Nauubos. Siyempre, hindi lang naman tayo yung dinideliveran. Marami pang mga syudad, marami pang malalaking bayan yung sinusupply nila. Mas malalaking tindahan. Sila sa mga malls, sila din ang nagsusupply. Isa lang din yung supplier sa mga malls. Kaya yan, nung natutunan ko, siyempre sa ilang taon na rin tayo nagnenegosyo ng ganitong tindahan, natuto na tayo. Kaya November pa lang, uh, nag-i-stock na talaga ako. Yun talaga yung pinaghahandaan namin, pinag-iipunan namin. Kung may extra kami pera, ginagamit muna namin. Para pagdating ng Pasko, pagdating ng New Year, meron kaming uh, pampuhunan na extra na gagamitin namin. Na kahit hindi pa namin maibenta ngayon, eh okay lang. zero two one eight three.
two one eighty-three minus two five, three seventeen. three hundred seventeen. <clears throat> To double check talaga kasi minsan yung iba pagka bumibili ng kalahati, isang box, gusto nila yung kalahating box, same price lang, hahatiin mo lang din yung presyo mo na sa isang box. Pero hindi, hindi pwedeng yung price ng isang box, ha, uh, kunyari three fifty, three fifty, divide mo lang ng two. Kasi yung price ko sa isang box, napakaliit lang talaga ng patong ko sa one box. So pag hinati mo pa, parang hindi talaga, hindi talaga pwede na ganun lang din ang patong mo sa half box. Dapat mas mataas yung patong mo kahit siguro mga ten pesos sa half box man lang, mag-add ka man lang ng ten pesos. Kasi kahit naman sa mga bigas, di ba, may mga half sack, may mga one sack, iba talaga yung price ng kalahati. Ganun din sa mga, tingnan nyo rin yung mga maliliit na malalaking Zonrox, di ba, mas mahal yung maliit kaysa sa malaki. Pag kinumpara mo, pag dinouble mo yung price, mas mahal yung maliit. Ay iba kasi minsan na mamimili, gusto nila same price lang din. Kung magkano yung isang box mo or isang sako mo, gusto nila hahatiin lang nila. Sila yung, parang gusto nila sila yung masusunod. Hindi pwede. Yun din yung ginagawa ko na, syempre tayo masusunod kasi tayo yung nagbebenta. Huwag tayong papa-apekto na sabihin, ay doon sa kabila, ganito yung price, mura lang. Sige, okay lang. Walang problema pagka ganun. Kasi kung susunod ka rin din sa kanila kung anong gustong price nila, parang sila na lang ang nagpresyo din ng mga paninda mo. Kaya kung magkano yung price ko talaga, yun talaga yung sinusunod ko. Hindi na ako nagsasabi na or nag nakikinig sa kanila na ganito, sa kabilang tindahan, ganito yung price. Kasi pag nagpa-apekto ka ng mga ganyan, paiba-iba yung price mo. Tsaka mamimihasa sila na sasabihin lagi pag bumili sa'yo, ay ganito sa kabila, ganito. Eh di ikaw susunod ka lang din. Dapat hindi ganun. Kung magkano yung price mo, yun yung sundin mo. Hayaan mo sila kung hindi sila bibili, kung lilipat sila, okay lang. Hindi naman, huwag ka masyadong maghabol ng mga ganung tao. Kasi ang hirap na abusuhin tayo.
Tapos yung iba, hindi naman totoo <laughs> talaga yung sinasabi. Kahit mas mahal pa nga minsan sa iba, gusto lang nila mga take advantage minsan sa atin. Kaya pag nagsisimula ka, iwasan mo yon, iwasan mo yung mga ganong bagay. Magkano yung price mo na pinatong? Pero syempre, makinig-kinig kami minsan. Pero kung tingin mo, maliit na talaga yung patong mo, mababa na. Tapos, mas binabaan pa ng ano. Mahirap naman, tawad ng tawad, mga ganong. Sa bigas, okay, nakakatawad. Pero pag grocery kasi minsan, napakaliit lang talaga ng patong natin. Yung price natin, fix lang. Kaya, kung papatawad pa tayo, magkano na rin matitira sa atin pag ano yung papasahod natin sa mga tao natin. Chinek ko lang yung mic ko, baka hindi naka-on. Daldal ako ng daldal. Kakatapos ko lang din ngayon kumain. Uh, Sunday. Sunday ngayon. Busy talaga. Kasi yung kaharap namin na tindahan, sarado. Tayo lang bukas. Kaya yung mga customer nila, dito lang kukuha ko. Advantage natin. Kaya, minsan, pero minsan pagka pagod tayo yung katawan ko, late na ako nagbubukas. Kumbaga yun na, doon ko na lang binabawi. Minsan, eight na ako nagbubukas, ganyan. Para kahit pa paano yung tulog natin mahaba. Marlboro Black.
Ay, na.
Ah, oh, black. Ang green, ang green. Color green. Wala. Di ha.
Ito ah. Di mabot.
Okay na eh. Oh. Isa lang. Hmm. Yan, Bijel. Jel, dara, Jel. Jimmy Butler. Tawag ka. <clears throat> Marami akong mga ganyan customer dati, pero bumabalik naman sila. Nahayaan ko lang sila kung ano yung magiging decision. Kung lilipat sila, sabi lang, okay lang, wala namang problema sa akin. Tapos may mga pinautang ako dati, tapos nag-stop kasi ako ng mga ganon. Lumipat din sa kabila, pero may time pa rin na dito pa rin, bumabalik pa rin sila. Kumbaga, walang nothing personal sa mga ganyang <laughs> business lang tayo, business. Negosyo lang. Kasi kung magpapa-apekto ka, kung magpapadala ka, wala, talo ka. Kaya, kailangan maging ano tayo, business minded tayo.
Palagi. Ayan, uh, pasara na kami. Medyo late na yung pagsara namin dahil yung ibang mga customers, uh, gabi na namili. So late ngayon yung pagsara namin, dapat kanina pa sarado na kami. So ito mga bigas na lang pinapasok. Ito yung pinakamalakas namin tindero dito, si Johnny.
Ay, oh.
<laughs> Ito yung pangalawa, ito yung pangalaw-, pangalawang pinakamalakas. Ayan. Tapos na ito, uh, bigasan naman, isasara ko. Pupunta ako doon. Ito si Gino.
Guys.
<laughs> Ayan. Mga tindero dito puro lalaki kasi halos gamit mo talaga sila sa mga mabibigat na bubuhatin. Ayan. Ito yung display ng chichirya ko pagkagabi pinapasok. Nilalabas namin pagka umaga. Kasi maliit na talaga yung space namin. Ayan. So after nito, bigasan naman, isasara natin.